Sa Ating Buhay ni Pedhro Penduko. Yumugyog ang bilog gumuhit sa noo, bumitak ang hubog sa kapal ng kalyo. Lumubog sumabog, tuwid ay lumiko, tumumbat na hulog sa lalim tumungo. Umuga-uga ang mga ngiting mapakla, pano'y malapit nang maging alaala. Pagkasing higit ng sumpa o dakila, anong kakapain sa pinit na pasya? May galit ang alon na madalas tingnan, di makaahon sa lunod na hangganan. Walang silbi sa kung ano ang dahilan, mapagwawari tulos ng alinlangan. Tumangis bangis ng pinangalanang hugis, ritmo ng buhay ay tuluyang ginahis. Naglulungad na luha ang bumalispis sa karamihang nautal at naligis. Ito marahil ang himlayang may dilim, hiyas ng iyong diway pakalimiin. Hinabing panaginip sa kandungang lihim, wangis ng langit ang tapat na dalangin. Masdan ang mundo sa payak na pag-ibig, matutulog kang may himbing na kaniig.